Ito sale na oh, fifty lang. Lalamove po. Yan. Ito daw ay fifty pesos lang. Yan, yung mga bingka na yan. Ito na lang yung kanilang gumamela pero may inabot tayong bulaklak. Ito marami siyang buds. one hundred lang din. Hi guys, nandito tayo kay Edwin's Garden. Sa husband po ni Madam Ruth. Ito yung kanilang isang pwesto. May mga outdoor sila dito. May bugis. Yan. Pero titingnan po natin kung ano yung po pwede nating mapresyohan kasi hindi alam ni Bunso, hindi niya alam lahat ng presyo. O guys, dito tayo mag-uumpisa sa kanilang mga bingka. Ito maano na rin yung mga puno nito, malalaki. Ito yung mga bulaklak. Ito daw ay fifty pesos lang. Yan, yung mga bingka na yan, fifty pesos. At dito sa Mil Flores, ayan, ang ganda ng kanilang bulaklak oh. Kung gusto nyo yung pabuka na, yung pabuka pa lang, eto. Ayan, magaganda parang ang ano, gaganda ng halaman. Yan, one hundred pesos lang daw yan. Ayan, ganyan na yung mga bulaklak nila, one hundred pesos. Pwede daw mag-order. Lalamove po. Ayan. Pero wala kayong ship nationwide, no? Hindi kayo nagpapaship ng Visayas, Mindanao, wala. Yan. Dito-dito lang sa abot ng Lalamove, one hundred. Sa Star Cluster, lalaki ng nursery bag, oh.
one hundred po.
one hundred. Pula, may pink, may puti.
Yung maliliit, fifty.
Itong maliliit, fifty.
fifty.
O, ayan guys, oh. May tig fifty, may one hundred. Ito, ang laki. Ito na lang yung kanilang gumamela pero may inabot tayong bulaklak. Ito, marami siyang buds. one hundred lang din, masanga na. Ayan. Ito maganda siyang pang outdoor. Sa mga papaya.
Ano lang po yan, ah, fifty.
Ayan, fifteen pesos sa gusto pong magtanim ng papaya. Guys, meron ditong mga money tree variegated. Iyan daw ay one fifty. Pipili na lang po kayo. Meron ditong rosemary, one hundred. Dito sa Edwin's Garden ha, Purok five, Pulong Bunga, Silang. At dito, magkano? Ito yung pitimini na rose.
Carpet rose po.
Carpet rose, magkano?
one hundred.
one hundred pesos. Daming bulaklak, oh. Ano nga ito? Summer sunset, one hundred din. Ayan, one hundred. Pili na lang po kayo, oh. May makapal na, one hundred. Ayan. two hundred lang po dito, ha. Ayan, Prince of Orange, two hundred. Wala sa kanila ang mga cactus. Magkano, bunso?
thirty-five. Ito may anak na. thirty-five lang yan. Dito sa iyong mga ano, bromeliad.
two hundred po yung ganyan.
Dito ay two hundred.
Ito po, one fifty.
Alin? Ayan, one fifty. Ito two hundred. Itong mga to. Yan, yung mga may kulay two hundred. Dito ay one fifty. Yan. one fifty. Ito sale na oh, fifty lang. Yan, yung kanyang orchids, ubos na kasi. Yan, fifty lang. At dito,
one twenty po.
one twenty. Ayan, ang bulaklak. At syempre, dito sa kanyang mga rose carpet ay one hundred. Dito sa iyong mga ano, pakpaklawin, one fifty ang pakpaklawin.
one fifty po.
Dito sa pencil cactus, one fifty.
Ganun din po.
Pipili na lang kayo ng malalaki guys. Oh, maganda rin to, si pencil cactus. At dito sa iyong mga, ano nga tawag dito?
Hindi ko alam po. Ito po.
Likwala, two fifty. Dito sa Palmera, one hundred.
Yung po one hundred piece.
Peace Lily, one hundred sa Peace Lily.
four hundred lang. one hundred lang.
Yan. Eh dito sa malaking ano,
one five po yung ganyan.
one five. Guys, ito yung magandang money tree. Yan, si Cookies and Cream. Apat yung nakasuksok sa kanya. Yan, apat yung nakasuksok. one five. Malaki na yung kanyang katawan. Nakatimba. Dito ganun din. Ito, one five din. Ayan. Guys, ito lang yung katapat nila. Yan, kung kayo po ay pupunta rito, ayan yung katapat nila.
Malapit sa
Malapit sa Maharlika.
ah,
Yung kanan na yun, Maharlika yun, no? Tsaka yung papunta sa Perlas ng Silang.
Perlas na.
Ito yung kanilang garden. Malawak din dito. Busa, magkano tong arukarya mo? Ito, may arukarya. Oh, one fifty.
one fifty.
Marami kayo nito, no?
Po, marami po sa likod.
Yan, marami. Hanggang likod po yan. one fifty lang daw yan. Dito sa Crotons.
fifty lang po.
Ayan, fifty pesos lang. Pasyal tayo do sa mga outdoor nila. O guys, dito, one fifty, mga naka-seedling bag. Ayan. Pero itong nakapaso, hindi, ano, iba yung presyo ng nakapaso. Ayan. Di niya alam yung presyo ng mga nakapatid. Pero ayun, yung mga outdoor. Meron ditong malalaking bugis na magaganda. Ayan guys, oh. Yan oh, ito variegated yung kanyang ano. I-P M nyo na lang po si Madam Ruth or si Sir Edwin para sa presyo niyan. Kasi ayan oh, magaganda ito.
Magkakaiba din po ng presyo.
Oo. Magkakaiba kasi ng presyo. Baka magkamali kami ng presyo eh, mapamigay sale. Ayan, katulad niyan, variegated yan. Tapos yung puno niya, hindi natin alam presyuhan yan.
Ito dito sa triangularis, one hundred.
one hundred po.
Marami ditong triangularis. Yan, one hundred pesos. Ito maganda din to oh. Yan, iba kasi presyuhan pagka ganyan na po yung puno. Guys, meron ditong Swami na variegated, two hundred fifty. Ha?
Opo.
Sure. Ayan oh, two hundred fifty lang daw yan guys, si Swami na variegated. At one hundred sa triangularis. Oh, variegated na Eugenia, seventy-five.
Si, ay, seventy-five. Yung malaki niya na ano, one fifty. Ay, wala na palang malaki.
Oh, wala nang malaki. Ito ay tig seventy-five. Wala na daw na malalaki. So, oh, variegated ito eh. Ito pa sinamomo. Magkano?
fifty po.
fifty. Dito sa ano, one hundred.
one hundred po.
Dito sa Maki guys, one hundred. Mga two feet ito. Kwenta naman dito guys sa maliliit na triangularis. Yan, malalaki na rin to. Maliit lang yung seedling bag niya. At dito sa iyong kalamansi,
Sandaan po.
one hundred, may bunga na. May bulaklak. Ito marami oh. one hundred. Guys, ito yung, ano ba to? Pencil, ano tawag nito?
Pencil pine po.
Pen, pencil pine.
Italian pine.
Ayan, mga, mga five feet ito. Magkano? Hindi alam. <laughs> Okay, message na lang. Kukunin natin yung, andyan pala yung number guys. Tawagan nyo na lang. Ganda kasi to. Diretso ang tubo nito eh. Kasi dito ng Eugenia. Magkano dito? Ito yata yung star. Hindi ba ito?
one hundred po.
one hundred. Ang ganda ng dahon niya oh. one hundred pesos.
Hmm, two hundred.
Oh, guys, meron ditong bushida, tig two hundred. Pumili na lang kayo ng shape na gusto ninyo. Guys, ito daw ay Golden Papua.
Hindi lang na
Kaya lang nasa net po siya, ilalim ng net. Kaya ganitong green. Pero magkano dito?
two, ano po, twenty.
twenty pesos? Oh guys, twenty pesos, maganda ito kapag naarawan. twenty pesos lang. Guys, correction, dito sa Eugenia, malalaki na pala ito. one fifty daw. one fifty. Ganda oh. Guys, fifteen lang dito sa Copea. Madami. Ayan. Oh, guys, marami daw nito ha pag nangailangan kayo. Ayan. Ito yung kanilang fifteen pesos.
Madami daw yan.
Malaki one hundred.
O guys, singkwenta yung maliit na bottle brush at one hundred yung malaki. Ito maganda to pang ano sa lamok. Kasi meron po yang mabango to kapag ka kinikiskis, <laughs> ano ba tawag doon? Nilalapirot yung dahon, may amoy. Dito, ano tawag mo dito?
Ano po yun?
Ano to? O magkano dito? Kasi hindi namin <laughs> alam, guys.
fifty po yun.
Ayan, singkwenta dito. May bulaklak. Yan, singkwenta lang dyan. Ayan. Don Manuel daw po ang name nito, tig singkwenta pesos lang. Guys, meron ditong Persian Shield. Ganda ng bulak ng dahon niya, oh, yung kulay. Magkano? Yan.
Ah, fifteen lang din.
fifteen lang daw. O, di ba? fifteen pesos ito. Ganda. Maganda to kapag lush. fifteen. Ito to.
Ganun din po po.
Ayan. fifteen din daw dito, guys, sa fern. Pero ang ganda talaga nito. Kay Picara, guys, ay singkwenta. Pero nakita ko to, magkano kaya dito? Ito, oh, Dracaena. Magkano?
fifty din.
singkwenta. Dito, kuya, ano tawag mo?
Copy prints daw po tawag.
Ano?
Copy prints.
Copy Prince. Yan, oh. Magkano dito? Ayan, oh.
Wala na ba?
Hindi alam <laughs> presyo. Kay Edwin.
Ah, boy.
Ano?
zero nine one two
zero nine one two, nine one nine, seven four eight three.
nine one nine seven four eight three.
Ayan. Ito guys, oh, magaganda yung bulaklak niya. May Facebook ba si Edwin?
Opo, meron.
Ano?
Edwin Pascua po.
Ah, okay. Edwin Pascua. Ayan, ilalagay po natin dyan sa ibaba. Guys, eto oh, ang ganda. Ayan. Maganda dito sa kanilang mga bugis. Kaya lang, hindi pa po natin alam ang mga presyuhan. Yan oh, ganda. Ito variegated oh. Ito yung kulay na isa.
Shout out po pala kay Life and Living by R M.
Ayan. Mm.
Hello sir! Ayan, enjoy lang po tayo sa ating pag-ikot sa mga halamanan. Maraming salamat po sa pagsama mo. Shout out po uli, Life and Living by R M. Thank you guys. Thank you, thank you. Ayan, ikot-ikot lang.
O ayan guys, nakaikot na tayo dito sa Edwin's Garden. Edwin Pas- Pascua sa kanyang F B.
Ayan guys, kung meron po kayo nagustuhan na bugis, P M nyo lang po siya or tawagan sa number na nandiyan sa ibaba. Maraming maraming salamat po. Huwag nyo kalimutan i-like and subscribe ang ating channel, Plantita Verde P H. At isama nyo na rin po yung kay husband na Biyahe Tayo Vlog. Maraming maraming salamat. No stress. Just relax. Bye!